Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 7 Cebu mayors na nasa Europe sa kasagsagan ng Bagyong Tino iniimbestigahan ng DILG. Bagyong Uwan nakalabas na ng PAR. Higit 1.4 milyon na mga katao apektado ng hagupit ng Uwan ayon sa OCD. 15.8 million pesos na halaga ng smuggled na sigarilyo nasamsam sa Sultan Kudarat.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Iniimbestigahan ngayon ng Department of the Interior and Local Government o DILG ang ilang mga opisyal mula sa ikalimang distrito ng Cebu matapos umanong bumiyahe sa Europe sa kasagsagan ng Bagyong Tino sa kabila ng ipinatupad na nationwide suspension ng foreign trips mula November 9 hanggang 15. Inatasan na ng DILG ang pamahalaang panlalawigan ng Cebu na magsumite ng lahat ng record ng Foreign Travel Authority o FTA na ipinagkaloob sa mga lokal na opisyal. Paliwanag ng DILG, otomatikong hindi pinapayagan ang anumang FTA sa panahon ng suspensyon dahil kinakailangang manatili ang mga lokal na leader para pangunahan ang pagresponde sa sakuna alinsunod sa Local Government Code. Walong opisyal ang naghain ng FTA simula pa noong Setyembre na pirmado ni Governor Pamela Baricuatro. Kabilang rito sina Mayor Manuel Santiago, Edgar Rama, Greman Solante at Provincial Board Member Andre Duterte. Kasama rin sa listahan sina Mayor Alju Frasco, Alfredo Arquillano Jr., Avis Ginoo Monleon, Felijur Quino at Nico Dostillos na inisyuhan ng travel authorities ng probinsya, ngunit walang aprobadong Foreign Travel Authority sa FTA portal ng DILG. Tanging si Dostillos ang nagkansela sa kanyang biyahe. Lumabas na ng Philippine Area of Responsibility o PAR ang Bagyong Uwan nitong Martes ng umaga. Ayon sa PAGASA, napanatili ni Uwan ang lakas nito habang nasa West Philippine Sea o WPS at kumikilos pahilagang kanluran sa bilis na 15 kilometers per hour, taglay ang hanging aabot sa 120 kilometers per hour. Nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 at 1, ilang lugar sa Northern at Central Luzon, habang inalis na ang storm surge warning sa lahat ng coastal areas. Maaari namang bumalik sa loob ng PAR ang bagyo sa Miyerkules ng gabi kung kailan inaasahang magla-landfall ito sa southwestern coast ng Taiwan hanggang sa humina ito bilang low pressure area o LPA. Samantala, umabot na sa 426,000 ang mga pamilya o 1.4 milyong katao ang naapektuhan ng kalamidad batay sa pinakahuling datos na inilabas ng Office of Civil Defense. Kabilang sa mga apektadong lugar ay ang National Capital Region o NCR, Ilocos, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol, Eastern Visayas, Central Visayas at Negros Island Region. Nasa 92,000 ang mga pamilya o 318,000 ang mga katao ang mga nasa evacuation center. Pinakamaraming inilikas ay sa Bicol Region na unang hinagupit ng bagyo.
Nasabat ng pinagsanib na puwersa ng pulisya at militar ang isang motorized boat na may kargang 15.8 million pesos na halaga ng hinihinalang smuggled na sigarilyo at ilang baril sa karagatang sakop ng Manalipa Island, Sultan Kudarat, kamakailan. Arestado ang pitong tripulante na pawang taga Sultan Kudarat matapos mabigong magpakita ng dokumento sa kargamento. Nakuha ang 226 master cases ng iba't ibang tatak ng sigarilyo at dalawang US Garand rifles. Ang mga kontrabando ay nasa kustodiya ng Regional Special Operations Unit 9. Pinuri naman ni Police Brigadier General Eleazar Mata ang matagumpay na operasyon na anya'y patunay ng patuloy na kampanya laban sa smuggling at kriminalidad sa rehiyon. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.